Ayun, magandang size. Yan po. Yan po. Double po, double. Ah, laki! Yan! Uy! <laughs>
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Sean. Sean po. Huli ka. Huli. Akala ko hindi na makakahuli sa bait and wait eh. Akala ko hindi na marunong. Bait and wait po tayo <laughs> ngayon. Good morning po. Good morning nga pala. Good morning. Nandito po tayo sa Mahiwagang Tosan. Mahiwagang Imburnal po. At namimiwas na lang ho. Hindi muna ho salvage. Madalang na po. Nasa gitna na po yung isda. Oh, so yan. Uy. Hmm. Parang, parang liliit nyo. Parang liliit ah. Fish on. Ayan. Yan, maganda size. Yan. Yan, maganda size. Yan po. Ganda ng size nito. Fish on na naman. Yan.
Another one.
Another fish. Hindi po talaga nauubos ho dito. Kahit yung iba po nga angler, parang banyera-banyera na ako mag-uwi ng, ng tilapia po. Pero kahit araw-araw, hindi ho Maubos-ubos. Sana wag naman maubos agad. Ibalik lang yung maliliit. Balik lang po yung mga maliliit. Marami pong ano dito. Kahit puno na po yung cooler. Tapos yung fishnet naman, kahit puno na, hindi po nauwi. Sinusulit nila ho talaga yung... Pero doon sa pinapwesto no, ni ni Kachoy, hindi ho nila kayang puntahan yun. Hindi ho natin kaya kasi nilulusong po yun. Pahinga, bulabog. Huh? Kasi pag ganyan pong ano, nawawala po talaga yung kibit. Nawawala po yung kagat. Na ano po sila ng alon. Pag ano, yung pag ano ng alon at bumalik, uh, pupunta ho sila ng gitna, saka lang ho sila babalik sa malapit. Sean, huli ka. Ang tagal na dumating yung bulabog.
Mamaya, ako mamaya. Ewan ng four pesos no.
Tagal po.
Oo, may akang ipula ka niya. Punta mo kay ano? Kay...
Tagal kumagat nung may bulabog.
Mamaya.
Tagal po nila nawala. Kasi yung bulabog po, balik ko ng balik, sandali lang. Kaya ang tagal din namin naghintay na magbalik uli ho yung mga kibit. Ayan po, season. Ayan. Ayan po. Wow! Sana muna bumalik. Yung mga angler po, nagbalikan uli. Ayun, nasa itaas naman. Nung may nakita po, nagkakagatan ako dito. Ayan, fish on. Oh. Pulahan na, oh.
Another one.
Ito. Dalawa niya na.
Wala. Babawi daw muna, babawi.
Dami po, ang dami na naman nila nakukuha oh. Ayan po, oh. Oh, yan.
May, may ano? Ano to? Isda na...
Fish. Idol Mas Master Manuel pala. Saka si Master Don Robert Retolado ang nasa ibabaw po. Fish on. Mm? Ayan. Ma- medyo maliit pa. Fish on. Oh. Akala mo lalaki, lalakas.
Another one.
Mm? Pero di naman pala. Fish on. Ayan. Fish on po. Thumbnail. Dalawa. Ayan po, fish on. Ayan, double din. Ayan, double din. <laughs> Sabi ko, isa-isa lang daw eh, pero nag-double eh. Double, double. Sige lang, double ng double. Para mabilis. Oh, fish on. Ba't wala ang bulabog?
Another one.
NANI? Pag kasi po mamaya, pag may bulabog na wala na. Maghihintay na naman ng matagal. Kailangan ko talagang kakagat kahit maliit.
Kaya sinasamantala po natin ang walang bulabog. At nagpalit na rin po ako ng setup. Ayan, eh, kagatin mo na, kagatin mo na. Yan, yan. Uy, uy, mukhang malaki. Ang ikot ah. Grabe. Salvage. Talaga nga naman. Salvage. Huh? Ayan, nalaglag pa. Nalaglag pa. May ginil, nakuha pa, swerte. Opo. <laughs> Ay! Pupuno na kaagad yung cooler. Galit yung tilapia, galit. Oh, lakas. Nabuksan yung cooler. Ah, time out. Magbabae po tayo, magbabae. Fish on. Oy, huli ka, Diego. Huli ka na. Tatanggal pa.
Nice one.
Hmm. Bago dumating ang bulabog, maghihintay na naman ng matagal. Ay, nakabulabog. Ah. Fish on. Kaya pala ang lakas. Dalawa. Double. Kaya malakas. Uy. Tatakas pa yung malaki. Na naman po. Uy.
Another one.
Grabe mga isda dito. Ano naman po? Another fiction. Mm-hmm. Yan, males. Kapit na kapit. Fish, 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 fish. Double. Double kill. Double kill na. Yan na. Fish. Fish na naman. Good size.
Another one.
Guys, ang liit ng cooler na nadala ko po ngayon.
Pula-pula. Pula-pula.
Dito. Ganyan po, yan o. Liit po ng cooler na dala natin. Puno, puno na ho yung cooler.
Wala po. Ito, patuloy pa rin mo yung kagat, oh. Yung cooler natin. Maliit lang po kasi yung cooler na nadala natin. O yan, oh, fish na naman, oh. Ayan po, ay. Ay, lalaki. Magtatanghali na. Lalagay ko po doon sa timbaho ni Manong para meron ho siyang marami na rin pong huli, kaya lang eh talagang kailangan po. Ah, guys, pahinga po. Pahinga tayo. Kasi po yung tubig po umitim na naman, kaya oh, babalik ko tayo maya maya lang po.
Tatalon. Babalik ka rin.
Ohoy, laki niyan, laki. Ah, ito, talog ka pa ah.
<laughs> Malaki malaki.
Oy, oy, oy.
Sayang nga eh. Sayang puro talon. Balik yun tayo.
<laughs>
Balik malaki.
Order, order ni Missus
Isda. Parang laglag pa. Babalik ka rin. Isang kilo. <laughs> Uwi na. Walang pain. Uwi na. Walang pain. <laughs>
<laughs>
Ah, gusto ako kaya eh. <laughs> Uwi na, oo.
Walang pain, uwi na.
Oh. Tara, dala ka, wala kang pain. Uwi ka na. Wala kang pain eh.
<laughs>
Hindi pwede yun. Ano kaya humingi? Hindi pwede.
Oo nga naman.
Uwi ka.
Tama nga naman sa tate.
Ah, hirap-hirap ng pa ng pain eh. Wala kang pain, uwi ka na.
<laughs>
Matulog ka na.
Ayos ah.
<laughs> Hindi pwede yun. Huli ka ng isda, pero ang pain. Hindi pwede yan. Ito ka. Ito ka, pulis.
<laughs> Pulis. Kung pulis pwede mamingwit, walang pain.
Oo. Eh, puta. Ako na, malapit eh. Bago ko na eh. Bago na.
Fish on. Uy. Fish on, fish on.
Son. Uy.
Kilos, ka na.
Uy, lalaki. Uy.
Babang galing. Kilos, ka na.
Uy. Wala pa.
Tira.
Sila naman po. Sure. Ayan na, magpapahinga na tayo. Magpapahinga tayo.
Tira. Wala pa.
Magpapahinga. Eh, mega, mega love shoutout po tayo. Wala akong kumagat, may bulabog kasi nangitim ang tubig, kaya shoutout muna po ako. Shoutout po kay Daniel Inguana Vlog. Shoutout sa iyo. Salamat, salamat sa suporta. Kay Kilbong Albino T V, shoutout po. Rochoy Fishing Adventure, shoutout sa iyo. And thank you, thank you sa support mo. Shoutout sa iyo. Kay Spot Vlog, shoutout. Coach A T V, shoutout. Thank you po. Carlo Lamera, shoutout. Rolando Romeo Maluntad, shoutout. Dario Anduloy, shoutout. Bong and Josie Bulando, shoutout and thank you sa pagsubaybay sa aking channel. Salamat po. Salamat, salamat. Kay Rene Boy Hungko, Sandy Velasco, Joel Lime, shoutout and thank you. June M. Barba, shoutout. Judith Palin Rapanot, shoutout. Worley Agustin, Kati Angilio, Eileen Bernabe, Abby Angilio, Ani Agustin, salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Shoutout po. Shoutout po kay Idol Delphine Padilla from Panique, Tarlac. Shoutout po and thank you. Philip Robles, shoutout. Kabiwas T V, shoutout. Bata T V Vlog, shoutout. And Team Lagalag Channel, thank you po and shoutout po sa inyo.
Shout out po kay Angler Explorer. Shout out and thank you. Kelly Inago, shout out. Kalagabong T V. Ayun. Shout out and thank you. Doble na po yun. Mark Anthony Agliday, shout out and thank you, idol. And Mark Anthony Angler, shout out. Ano ba? Daniel Fishing Day, shout out. Angler Explorer, shout out. George Fishing T V, shout out. Kuya Ed T V Official, shout out. Trike Moto, Kelly Nago, and Noel Cruz, shout out po. Shout out po kay Stranghero thirty-three Vlog, shout out. Michael Burak, shout out. Delmar Dumagit, shout out. Ronnie Cortel, shout out po. And shout out. Sa sunod na lang po yung mga nakalimutan po natin ano. Promise po, shout out po natin yan. Shout out po kay Master Alpom Channel, shout out po sa inyo. Thank you po. Thank you, thank you. Kay Pilyong Angler, shout out. Atlas Moto Fishing, shout out po. Hener De Jesus, shout out. Pep Vlogs T V, shout out po. And thank you, thank you sa inyong lahat. And yun po, ayun. Oh, bago dumating ang bulabog. Bago dumating ang bulabog. Yun na naman po. Ayan po. Ulahan.
Another one.
Kaya ano na ito, te? Balik ko to. Sa, sa Orocan.
Yung, fish on. Oo, oh, laki. Akala ko malaki. Fish on po guys, fish on. Fish on. Oh, akala ko laki na. Fish on po. Wow! Huh? Yun na naman. Uy, double. Lalaki. Uy, double po, double. Double.
Mm?
Double. Double. <laughs> Kaya alam po, may nasamahan no ng background ng sirena ng ambulance. Wow! Mismo na laki! Yan! Uy! Uy, uy, uy! Uy, uy, uy! <laughs> Wow! Laki po! Hi! Guys! Guys, ayoko na ho. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta. Hanggang dito na lang po. Nap, grabe po. Nalinya po ako dun sa marami ho. Kaya po guys, wala na po ako masasabi. Hindi na ho kami nanalbage ho. Na ganun na lang ho kami, na miwas ho kami dahil po may nagbigay po ng pain. Maraming maraming salamat po kay Kachoy, Roy Choy Fishing Adventure sa bigay niyang pain. Kaya po nakapamingwit po tayo ngayon. Ordinary days. Pero kahit ordinary days, oh, marami pa rin nung, uh, marami pa rin nung isda. Kaya maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po.